Gate, he or she can be charged with obstruction of justice. Sa ngayon naman, at least na intindihan nila yung pakiusap namin at inopen ng gate. May scanner or wala, wala kaming ipapasok na mga gamit to plant an evidence. Kung maipapasok naman kami ng mga gamit, it would be in aid dun sa ginagawa namin na pag-search kay QUIBOLOY.
Ma'am, to avoid chaos, kasi talaga magre-resist naman talaga. Normal yun sa kanila. To avoid chaos and for transparency, bakit hindi na lang idaan sa scanner? Bakit na lang hindi gagamitin yung ino-open na gate para maiwasan yung gulo?
Sir, hindi lahat ng mga tactical and operations or strategies namin ay pwedeng ihayag sa publiko or ihayag sa members ng KOJC. Kasi at risk din yung operation. Ayaw din naman namin na ma-jeopardize. But rest assured na we will always uphold human rights. Kaya kahit na anong resistance nila, maximum police tolerance pa rin yung ginagawa natin.
Ma'am, according to some members, may mga explosive daw.
At
Allegedly silang nakita. How true it is?
it is not true na may explosives. And ang lagi naming sinasabi na we are there to arrest QUIBOLOY, implement the warrant of arrest. Alam din naman natin yung saan din yun nanggagaling, yung mga sinasabi nila. Kasi alam namin, pagod na din sila sa pagproprotekta sa kanilang leader. Kaya mas mabuti na makonvince nila si Pastor QUIBOLOY as a leader of their religion na kung mahal din naman talaga ni QUIBOLOY yung mga members and followers niya, harapin na lang po niya yung kaso niya. Yun din po yung appeal namin. Total, meron naman din tayong proseso, meron yung court, bibigyan din naman din siya ng due process para madepensahan din naman niya yung sarili niya as he claimed na innocent. Kasi kung eto kasing venue ngayon, yung pag-implement namin ng warrant of arrest, it is not the venue to prove na innocent po siya. So, ang mandato po ng police is for us to arrest him and bring him to court. Sana maintindihan yon ng mga members and ng mga community na trabaho lang po ang ginagawa ng police and baka giniisip niyo din na pinabayaan na yon yung iba naming mga responsibilities. Hindi po. Patuloy pa rin naman po yung aming mga crime prevention activities and mga police presence sa lahat ng mga areas all over the region.
Generally peaceful ang Davao Region. Generally peaceful ang Davao City specifically. Meron lang tayong ginagawang operation dito sa KOJC compound dahil doon sa implementation ng warrant of arrest ni QUIBOLOY and four others.
Are you confirming yung printed nila Attorney Torreon na hukay?
Yes, sir.
Sino ba ay ginagawa ng PNP ngayon sa KOJC?
Sa ngayon, wala pa kaming na-receive na any information about that. At we will inform you kung ano yung update, kung meron ba talaga or wala.
Yung presence ni Vice President Sara, may effect ba sa operation ng PNP today?
Ang presence ni VP kagabi ay nirerespeto din naman natin yon kasi lahat naman tayo ay pwedeng sumuporta sa anumang grupo or sa anumang religion. Pero hindi po yon makakaapekto sa ginawa po nating implementation of warrant of arrest. Pero kahapon, naantala yung operation natin dahil nag-request din naman ang KOJC na in difference sa celebration nila ng 39th anniversary, kung pwede, stop muna. Pinagbigyan din naman ng STG Commander yung request ng KOJC na stop muna yung operation. Pero hindi tayo umalis sa lugar. Okay. Hindi tayo umalis sa lugar. And then we would like to inform you na naging very peaceful naman ang celebration nila ng 39th anniversary. No untoward incident related to the celebration, and then we provided security din para magiging successful. So diyan natin makikita na we respect, no, yung religious activities nila sa loob.
Ma'am, what are the chances na wala na dyan si Pastor?
Based on our intelligence, sa mga information na receive namin, nandyan pa si QUIBOLOY sa loob ng KOJC.
Ma'am, nasa underground facility pa ba siya?
We cannot divulge any information as to the specifics on the operation, sir.
Yung underground facility, nasaan po yun at nakita na doon kung nasaan?
Yung same pa rin yung sagot ko. I cannot give you the specifics on the tactical side of the operation. Sana maintindihan nyo.
Ma'am, meron po kumakalat na litrato ng sa malalim na hukay na actually si
Attorney TORREON ang nag-post ng photo na yun at hindi natin masagot kung para saan yung hukay na yun. Meron po ba kayong knowledge about that?
Yun yung nasagot ko po kanina, na i-verify pa po natin. Kasi hindi po tayo agad maniniwala sa any videos and pictures na lumalabas sa social media. We need to verify that information. Kasi kung nanggaling na po sa bibig namin, official na po yun. So as of now po, bine-verify po natin yan na information.
Ma'am, sa isang maiksing sagot lang, kung bakit po natin na binuksan yung gate kanina, yung bang nagalit nila is puwersahan ba na ibuksan ang gate?
Okay. Kailangan natin na buksan ang gate para ma-freely makalabas and makapasok yung mga police officers, including the KOJC members dun sa ginagawa natin na operation. Hindi persahan ang pag-open ng gate dahil napakiusapan naman natin sila na to peacefully open the gate. Na intindihan nila na kung hindi nila i-open ang gate, they could be charged with obstruction of justice. Okay.
Kanina po kausap po namin yung ilang members ng SMNI, ng KOJC, na ang challenge po naman nitong SMNI is papasukin namin ang media sa loob for the sake of transparency. Ang sinasabi nila, okay lang sa kanila, pero ang PNP, baka hindi raw kayo pumayag. Paano niyo po sasagutin?
Sir, for the record, twice na kami nag-attempt na papasukin ang media sa KOJC compound. Meron namang, I think, meron, nandito yung ibang sumama para makita nila kung ano yung nasa loob, ano yung ginagawa naming operation. Subalit, eto ha, subalit, sila ang ayaw magpapasok ng media. We have, I think, witness naman yung mga nandito na sa gate pa lang, ayaw na talaga nilang papapasukin. So, sa police, open kami tungkol doon. Sila po ang hindi magpapapasok.
Last question na lang po.
Opo.
Nasaan na po ang center of operation natin sa loob ng KOJC?
The same answer, sir. I cannot give you the specifics on the tactical side of the operation. Opo.
If there are network of tunnels sa loob, how sure are we na hindi ma-escape ang ating target?
Same answer, ma'am. I cannot give you on the tactical side of the operation. Opo.
Ma'am, na-receive niyo na ba yung letter, yung demand letter from KOJC from TORREON to stop no looting and excavation activities sa loob daw because of violation For example, dun sa illegal or the release, yung request, ma'am, na-receive na ba ninyo? At ano yung magiging action ninyo? Kahapon daw, that's December 1.
Okay. We have yet to receive the letter of Attorney Torreon. If ever ma-receive naman ng STG yon, sasagutin naman yon ng mga lawyers po natin.
Pero wala pa kayong na-receive, ma'am, na notice from the City Engineer's Office regarding sa request ng KOJC na
As of now, we have yet to receive the request. Any request for that matter, kung ma-receive naman ng STG, sasagutin naman po natin yon. Hindi, wala naman po tayong hindi harapin ng mga aligasyon.
Ma'am, doon sa fire truck, bakit ipapatanggal yung fire truck? Tapos may sinabi pa tayo ni Secretary Torre, tatanggalin niyo pati yung mga sasakyan na humaharang doon sa harang doon sa.
With regards sa fire truck, kung ma-remember niyo yung rally, di ba hinarang yun sa daan? Part yun siya ng evidence namin, yung fire truck. Nakuha na yung isang fire truck, yung crane, and yung wing van, pero hindi nakuha yung natitirang fire truck dahil walang susi. So, yun ang gusto naming kunin as part of the evidence.
So kung kukunin nila, hindi na pwede. Kukunin ng KOJC.
Kukunin namin as part of the evidence. Kasi yun yung isa yung sa mga hinarang doon sa highway nung kinonduct nila ng rally.
It's like embargo, ma'am.
Part yun ng evidence.
It's like an embargo.
Yes.
Ma'am, ang daming crowd kagabi. Hindi ba tayo maaaring possible na nagkaroon ng gulo for that rally?
For kagabi? Kagabi, peaceful naman yung naging labas nung celebration. And then, nakahanda din naman kami if ever na mangyari yung gagaya nung sa Sunday, previous Sunday.
Ma'am, there are pronouncements, even on day one, calling police terrorists, calling police names, and then calling for the resignation of President Marcos. Is it a violation of the anti-terror law? And meron po bang plano ang police on that?
Come again?
Meron po kasi mga pronouncements, for example, yung mga kapos ng SMNI, calling names on police, di ba?
Okay.
And even the resignation of President Marcos. And so, we have the anti-terrorism law. Hindi po ba ito violation sa anti-terror law? And meron bang plano ang PNP on that?
I-refer ko muna yan sa legal ng PRO 11, ma'am. Opo.
Including a pronouncement earlier General yesterday na parang calling for
Calling for ACOS.
Parang ano ba yung pag-alsa?
Okay. Thank you for bringing that to our attention, ma'am. I will refer it to our legal kung ano ang pwedeng gawin doon, kung mayroon bang legal action na pwede or may violation po sila.
But as per ano, ma'am, wala pa po kayong parang considerations about of filing cases for example, you're calling names and harassing us.
Kaya nga, yung sabi ko, thank you for bringing us to us that information. I-refer ko po muna and I will update you on that, ma'am.
Ma'am, sa kanyang comment, si VP kahapon sinabi niya sa personal na tingin niya ay parang may abuse of authority yung operation. Tapos ang dapat din daw na naging mabilis yung operation ng pag-serve ng arrest warrant pag yung compound.
Okay, yung ginagawa natin na implementation ng warrant of arrest sa loob ng KOJC compound ay within the bounds of the law and we follow the police operational procedures. Yung sinasabi na bakit matagal, tingnan nyo naman yung complexities ng KOJC compound. And then nakikita din ninyo yung mga resistance ng mga followers niya. So nahihirapan din talaga kami. No? So, pero ginagawa din naman namin ang lahat na matapos agad. Ang pinakamabilis na resolusyon, ang pinakamabilis na solusyon ay pag mag-surrender si QUIBOLOY. Mapakita din niya yung bayag niya as leader of KOJC na hindi siya nagtatago sa likod ng kanyang mga miyembro at followers.
Pero sa 10 days na operation, ma'am, no, are you really confident that Pastor is inside? Kasi kahapon sabi ni VP Sara, <laughs> wala. Kasi, no, parang wala na sa Davao.
Based on the information na na-receive namin, based sa mga actuations ng mga followers niya sa loob, mas nagpabigat dun sa paniniwala namin na nasa loob ng KOJC compound si QUIBOLOY.
So how credible is our source to say looking there?
Hindi lang naman kasi isang source yung pinanggalingan ng information at kaya ginawa din namin yung implementation kasi based sa information, hindi lang isang source and other indicators, nandun talaga sa loob si KOJ, sa KOJC compound.
Follow up na lang, ma'am.
Okay.
Do we still have the same spirit on day one, ma'am, ngayon, especially dun sa mga implementers ng arrest po and also the implementation ng
Yes, hindi naman po bumaba yun. Hindi yun bumaba.
Ma'am?
Yes.
Attorney kanina, ma'am, is there an
After Arnesa, ma'am. After Arnesa, ma'am.
No, no, no. It's just ano, pag-open lang sa gate. Kasi kung dun, kung maano mo, dun sa kabilang gate, halos hindi na kami makadaan. Okay? Oo, 'di ba sa kabilang gate halos di na kami makadaan. So we requested na i-open yung kabila pang gate. And then control naman ng entrance and exit, sila pa rin naman. Okay? Inopen lang natin yung gate.
So for now, ma'am, dalawang gate na yung
Yes, dalawang gate niya naka-open.
Gate 18 and So wala na bang police, ma'am, doon sa gate both sides?
Yes. Oh. Meron pa rin police on both sides. Kasi iniiwasan din natin na mangyari yung kinomander nila yung highway. No? Iniiwasan natin na maulit yun na kinomander nila yung highway. So kung makikita namin na nagkumpulan ulit sila, pinapakiusapan na na huwag. Kasi nadi-disrupt yung regular flow ng traffic. Ayaw na naming mangyari yon.
Ma'am, tama ba? Attorney Torreon as well said, agreed na all police dapat daw dumaan sa scanner. Tama ba? No,
Wala akong information na na-receive tungkol dyan. And then, kung inopen na yung kabilang gate, pwede na din pumasok doon.
Ma'am,
Ang assurance lang din namin sa mga members ng KOJC na allow us to work para mas mabilis. Okay? Allow us to work inside the KOJC compound para magawa yung trabaho namin, mabilis naming matapos at kami ay umalis na dyan. Kasi hindi naman namin gusto na magtagal din kami sa loob.
Ma'am, hindi kasi namin nakikita yung sa loob. Anong resistance ginagawa pa ng mga members? Anong nangyayari sa loob? Pagpapasok ba? Magdadala ng ano?
Kung nakasabay ka dun sa pag-attempt namin, kung ipupush mo, masasaktan ka, sir. Yes. Yun lang. So, kung meron kaming pupuntahan na isang area, may resistance talaga. So, good na sinabi nila na i-allow na kayong pumasok. Kasi ang pinapalabas nila si police ang ayaw magpapasok ng mainstream media. Another fake news yun. Gusto nga namin na kayo ay pumasok. Twice tayo nag-attempt na pumasok ang media. Hindi pinapasok. Even yung police na naka-athletic, kahit na magpakita ng ID, hindi pinapapasok.
Ma'am, sa level ninyo consider
So, makikita mo dyan na ang control ng entrance KOJC, pero ang pinapalabas nila, police. So,
Ma'am, sa level ninyo consider si media safety because we are So, part of yung mga vehicle.
We will provide you with the security. Pero pag makita namin na masasaktan na talaga kayo, we will advise you to pull out. Kasi ayaw din namin may masaktan sa side ninyo and then may masaktan din sa side ng KOJC members.
Ma'am, meron tayong, ba, ang police may scanner, ang KOJC lang may scanner.
KOJC lang may scanner. Walang scanner si police. Ang scanner lang naman yung tut, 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 tut. Oh, ayan.
Ma'am, yung sinasabi nila may scanner, gusto nila lahat dumaan doon.
Yes, gusto nila dumaan lahat doon.
Ma'am, for clarification, until now, sa cathedral pa rin nakafocus yung operation ng police or sa PNP?
Whole compound pa rin. I cannot give you the specifics sa kung anong building kasi ongoing pa rin naman yung operation.
Ilang structures na yung na
As per pronouncement ng STG commander natin, 50% pa lang.
50%?
Yes.
Statement, ma'am.
Yes. Kahapon, 50% yung sinabi ni...
To complete
Yes.
Another 10 days.
Tagal, isang buwan na tayo.
Ma'am, balitaan ko lang. Balitaan ko, ano yung mga, sorry, ano yung mga indicators, ma'am? Can you enumerate? Ano mga indicators na si Pastor James ay nasa lupa?
Okay. Nasabi na ito ni RD, yung ginagamit natin na radar for the heartbeat. And then, gumagalaw talaga siya. Oo, isa yun sa mga indicator. Other indicators, I cannot give you the information about.
How sure is the PNP na tao at hindi yung mga creatures sa ilalim po?
Okay. Yung operator naman nung device, ang nagsasabi na tao talaga yun na heartbeat.
May difference ba?
Hindi siya heartbeat ng daga o anumang hayop. Kasi pag ganon, hindi pala effective yung mga previous nila na mga successful na retrieval and rescue operations na ginamit yun na machine.
Pero ma'am, may difference ba ang heartbeat ng, for example, ng daga at ng tao?
I cannot give you the ano na, yung mga, ano na tawag din yun? Expert, ano na yan siya, expert in information, technical na masyado. So nagbe-base lang ako dun sa sinabi niya na heartbeat yun ng tao.
Ma'am, so is it safe to say, ma'am, na natuto na talaga nila kung saan mismo yung heart within the area?
May mga, ayan.
Ma'am, so kailan talaga matatapos ang operation? 50 lagi daw after 10 days.
Ma'am, I cannot give you the timeline or the timetable for the operation. Matatapos ang operation kung mag-surrender si QUIBOLOY today.
Ma'am, I don't know if nakarelease sila ng statement doon sa sinasabi mga bastos na ginawang parang ginawang command conference ng loob ng katedral.
<laughs>
Yung may mga personnel tayo inside the cathedral.
Kung okay. Oo. Hindi naman ginawang ACP or Advanced Command Post yung cathedral, pero isa kasi ang cathedral sa mga structures pa na chine-check natin.
Ma'am, just want to clarify kasi nasabi ni Atty. Gloria Quiboloy na may presence sa loob dun sa Tamayo. So, napasok na po ba talaga ng police?
Naputol daw yung feed ni Ma'am Peggy. Naputol.
Wala akong na-receive na information na may operation sa Tamayong or Glory Mountain. However, huwag nilang gawing negative na impression if ever may magpapatrolya sa lugar. Kasi part din naman yon ng aming crime prevention activities at hindi first time na nagpapatrol ang PNP.
Ma'am, meron bang harsh action against the one who pointed a laser to the police helicopter? Meron bang harsh action ang police sa somebody who, or the members who pointed the laser to the police helicopter?
We already referred the case with the CIDG. Sila nagkakandak na investigation. Last two questions.
Ano ma'am, may nakita mga aircraft na paikot-ikot. Is it good na it's being used to survey the compound?
Ano naman, ang paikot-ikot na helicopter is for the aerial view. Makita ang araw, bird's eye view kung ano
Yung dalawang building, yung aeroplano, walang
wala akong information about the airplane. Kasi ang ano lang naman ang asset ng police na ginagamit for aerial view is yung helicopter.
Ma'am, yung radar na sinasabi mo, yung gumagalaw, kaya ba mahirap sila hanapin dahil pagka nandito na kayo, gumagalaw sa kabila?
Ay, clarify mo, ano yung gumagalaw? Ang heartbeat? O yung isang tao mismo?
Or yung tao?
O ano ba?
Yung heartbeat ng dagat.
Ano yung gumagalaw? O yung mismo nagdadala ng radar yung gumagalaw? O ano ba?
Oo. Yung what I mean gumagalaw is yung kung ibig sabihin, nagta-transfer
Sila.
yung nakikitang ano. And then, mahirap din in the sense na isa lang din naman yon. So, and other technicalities, hindi mo talaga masagot.
Isang tao lang, ma'am, ang gumagalaw.
Dun lang, yun lang ang information na na-receive ko na meron talaga silang nadidetect na heartbeat under the ground.
Isang tao lang yun, ma'am.
Isa lang.
Isang tao lang, ma'am.
As to the numbers, wala silang binigay na information.
Is it safe to say, ma'am, na dahil may heartbeat, kaya may mga hukay o naghuhukay
Ang ano lang is, may heartbeat under the ground and inaano lang natin kung saan kaya, kung meron bunker doon, saan kaya ang entrance, yung hinahanap natin.
So, violation ng bunker.
Yung entrance. Yun ang parang nakano natin na may underground facility dahil doon sa na-detect na heartbeat.
Kaya po may hukay, ma'am. Kaya naghuhukay.
Wala akong information kung may naghuhukay, but ang hinahanap namin is yung entrance ng bunker. Opo. Wala. Oo, baka may information kayo. May mga old members or mga engineers and architects na pwedeng magsabi para mabilis natin mapasok ang underground facility na yon. Please come out. Magiging confidential yung identity ninyo. Pero pinaka the best sana is for Quiboloy and his supporters to convince him to surrender and face his cases in court para hindi na din mahirapan yung mga members niya na sa emotion, sa stress, and physical tiredness para siya ay protektahan. So, dapat as a leader, siya mismo ang naprotekta sa kanyang mga members and followers. Pakita niya yung bayag niya. So, thank you. That's all. Thank you. Thank you very much for coming.
How are you, ma'am? Are you tired?
Hindi ginabala niyo yung sarili niyo doon. Dapat nag